Ako po si Rebecca Badong, taga Kadangatnan po, San Agustin. Salamat po kay Mayor Bongalonta, asin kay Kagawad Annalyn Bongalonta. Ta nakabawas na po sa sakuyang.
Gastusan ng school supply po. Salamat po, maray.
Ako po si Sam Lester C. Viñas. Naka-star po ako sa Santo Niño Pili. Salamat po kay Mayor Tomas J R. Bongalonta, asin kay Kagawad Annalyn Bongalonta. Salamat po sa libreng gupit asin notebook. Salamat po.
Diyos maray na bonggang pagkaaga po sa saindo gabos. Sa yaon po kita ngunyan para ikondisir po ining pangtulong taon tanang ginigibo ang Bonggang Gurupitan para sa mga gwapo asin magagayon na estudyanteng Pileño. Ah, kaya ah, si mga nagdadalan po dyan, ah, mawot ko po kamong imbitaran and uh, igwa po po kan- kita kaning ah, series of ah, event para sa iba po din na barangay. Kaya um, i-like lang po ang page and follow lang po ang page ko para maisihan po nindo ang mga schedule ta po kaini yung libreng gurupitan. Ah, kaya salamat po sa saindo gabos. Ah, sa gabos pong nagtarabang, salamat din po.
Hip, hip! One more, ready, and hip, hip!